Good morning mga dol. Ah, flex ko lang sa inyo itong Australian berries natin. Ayan. Medyo matagal-tagal na to, pinabayaan lang natin. Hanggang sa ngayon, ah, may pinakita na siyang bunga. Ayan. Itong maliit mga dol. Ayan. Ito yung indication na magbigay siya ng bunga mga dol. At dun banda, ayan, may color white, ayan, bulaklak mga dol, ayan. So, bunga yan. Tapos, may isa dito na tapos na siya sa flowering stage. Ito na yon. Ayan. Hindi lang natin yakapin. Ayan. Posible na matuloy ang bunga na yan, pero may possibility rin na hindi kasi first time niyang magbigay ng bunga. Ito pala ay Australian berries. Ayan la. Meron na pala sa ilalim mga dol. Ayan. May dalawa na rin pala. Ayan. Ilabas natin. Ayan. So may dalawa sa ilalim mga dol. Ayan. Tapos na rin sa flowering stage. Sana ay matuloy ang bungang ito mga dol. Ayan, maliit pa naman pero nagbigay na siya ng bunga. Yan lang muna. Bye!